You shout it out, but I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much.
Mag-react lang ako siya sinabi ng ating uh, kapatid na Martin Diño. Uh, actually, yung sinabi niya, nandun din yung mga topics na gusto kong sabihin. Una, dun sa Cory Constitution, ang naging problema noon, kasi kaya madalian, inabolish ni Tita Cory yung House, yung Senate, na magkausisaan revolutionary government. Walang legitimacy. So para magkaroon, para maging legitimate, nagmadali, hindi na makapaghihintay ng Constitutional Convention, nag-appoint na lang para immediately magkaroon ng constitution at maging legitimate. Dahil kung revolutionary, subject to challenge. It exists by force. Kaya kung mag-kodita at nanalo yung mga co-plotters, eh, pwede i-recognize din yun dahil hindi nga legitimate yung Cory government. Eh. Ngayon, doon naman sa federalism, uh, actually, mayroon akong uh, signed copy na ako, eh, na autograph pa nga ni Senator Nene Pimentel. Napunta ako sa office niya nung araw. Pero hindi ko binasa yung libro dahil at that time hindi naman uh, kwan, eh, hindi, hindi naman hot issue. Eh ngayon babasahin ko na. Ang isang napansin ko lang, yung sa sinabi kanina ni Professor Pagwang, na halimbawa twenty percent lang ang national government. Ang problema kasi right now, meron mga pwedeng magkaroon ng federal state na mahina ang income. So, kung walang support ang national government at magiging weak ang national government dahil twenty percent lang ang uh, sa kanya sa koleksyon, hindi kayang tulungan. Hindi pwedeng ilipat doon sa prosperous sa uh, federal state yung surplus income nila para gamitin, itulong sa uh, small state. Uh, actually, isa pa, right now, halos meron na rin tayong ganong sistema, kaya nga lang hindi grouping ng mga mga provinces. Dahil doon mismo sa local government code na authored by uh, Senator, uh, Senator Nene Pimentel also, eh may taxing power niyan. Marami na ang power. In fact, sa tingin ko, ang talagang uh, number one na, uh, na problema lang na dapat isolve at kayang isolve through simple legislation, yung sharing ng uh, local and national at saka yung immediate release ng uh, I R A, ng Internal Revenue Allotment. Yan ang problema ngayon na nagiging discretionary. Kung hindi ka malakas sa presidente, uh, atrasado release ng one. Pero kung sosolve niya, kahit walang federalism, sa tingin ko halos yan eh. Kamukha ng Quezon City, lahat ng uri ng taxes nakukolekta niya, kaya ang one. Hindi mo kailangan ng federalism para gawin yan. Hindi mo kailangan ng federalism para magkaroon ka ng financial capability na andun na sa local government code yan.
Dito naman sa kwan, yung sa, halimbawa yung uh, low-cost uh, power plants like geothermal and hydro, tama yung sinabi ni kaibigang Dino na yung mga community na, na sila ang host nito mga ganitong kwan, eh mahal ang bayad.
Hmm.
Ang pinakahuling example niyan, yung privatization ng Mount Apo Geothermal uh, Power Plant uh, Distribution sa Mindanao. Teritoryo mismo ni President Duterte at ng mga maraming uh, government officials ngayon.
That's right.
Anong nangyari dyan? Dati, ang nag-handle uh, National Power Corporation, ang na-privatize lang, yung power, uh, yung uh, wholesale uh, distribution, uh, ibebenta sa mga nineteen cooperatives yata yun eh. Yun ang na-privatize, ang nanalo Filinvest uh, subsidiary.
Hmm.
Ano nangyari? Yung public bidding ay illegal dahil iginaya doon sa P P P projects na illegal. Dito sa kwan, sa privatization dito, walang kawala ang kwan, illegality dahil na-violate ang procurement law. Kasi sa procurement law, yung most advantageous bid ang dapat na winner. Ano yon?
Kunin ko na.
Yung lowest rate per kilowatt hour na ita-charge ng uh, winning bidder for, uh, for the wholesale uh, marketing of uh, geothermal power.
Parang Version.
Eh hindi yun ang bidding, walang ganun bidding. Ano ang bidding?
Hmm.
Pataasan ng premium na ibabayad ng winning bidder sa gobyerno. Ganyan yung sa kwan, yung sa public-private partnership project, kamukha nung yung sa Calax, Cavite Laguna Expressway, pataasan ako, walang bidding ng, doon sa Calax, walang bidding ng lowest construction cost, walang bidding ng lowest toll rate per kilometer.
P P P. Hmm. Kalak.
Eh yun, in-invoke yung uh, B O T law, although mali rin.
Hmm.
Pero dito, they cannot even invoke the B O T law dahil hindi ito construction.
Correct.
Antimano, service lang, uh, service rate.
Metro.
So ano nangyari? Ang winning bid, one hundred twenty million pesos monthly payment to the government. Pataasan. Yung next uh, highest, eh, yung next lowest, uh, yung next highest pala fifty million, so nanalo one hundred twenty million. Eh anong masakit dito? Isang pera man, walang i-invest yung winning bidder dahil ang ginawa lang, pina-approve sa Energy Regulatory Commission na yung one hundred twenty million entirely ita-charge sa consumers.
Senior Center. Hmm. Hmm.
Kaya ano nangyari? Yung three pesos per kilowatt hour naging five pesos point eighteen point seven centavos.
Correct.
Ganun lang. Eh hindi naman <laughs> kailangan itong privatization na ito. Yan ang, uh, yan ang pangluloko sa mga taga Mindanao at kaya eh, siguro naman parang nakakahiya kay President Duterte at saka mga kasama niya kila Secretary Dominguez, Pantaleon Alvarez, et cetera.
Brahma.
Kung hindi nila masosolve yan mismo sa kababayan nila sa Mindanao, yung three pesos magiging five pesos plus.
Yan.
Kaya, kaibigan din nyo, ito isang kopya para baka sakaling makarating doon sa mga kaibigan mo sa MALACAÑANG.
Yan.
Parang nakakahiya yan kung hindi lang masosolve yan.
Ah, alam mo, hindi lang mo ito makakarating sa MALACAÑANG.
Hmm.
Kasi matagal ko na pong nadidinig at uh, nakakasama ang ating kaibigan. Alam mo, dapat ikaw ang nasa E R R C o yung Energy Regulatory
Yes.
Yun.
Commission.
Yes.
Irerekomenda kita.
Dapat.
Yan.
Hindi.
Yun.
Solve na ang problema.
Mm.
Hindi, ako yung senior citizen na,
Yeah. Uh,
Bale.
eh, hindi na tsaka,
we need you.
Yes.
Age doesn't matter.
hindi, I can help, pero as consultant uh, na pro bono.
As consultant to Chairman Dino, pwede.
Dahil sa tingin ko,
<laughs>
kasi ang kailangan natin, kamukha ng halimbawa, yung nabanggit yung smuggling.
Yun.
Kung halimbawa, dahil ako, uh, internal control specialist, systems man, sabihin nyo lang sa akin kung paano ginagawa riyan, kung ano weakness, kung paano masosolve yung weakness, kung paano i-strengthen. Siguro, masasabi ko, at kung hindi ko man masabi, yung mga ibang kamukha, kamukha kong gano'n ang profession na internal control specialist at saka systems man, kayang ko rin yan.
Yan yan.
Yung sa customs na yan, may solusyon yan eh. Uh,
Hindi ka
Lahat may
ngayon,
makakita.
solusyon eh, actually eh. Kasi policy lang talaga ang susundin. Hindi na kailangan yung mga kwentong kutsero eh, di ba?
Mm.
mm, ngayon, tungkol naman doon sa TESDA, uh, actually, ito ang talagang isa sa dapat uh, pag-ukulan. Dahil ang mga graduates natin, more than fifty percent hindi kayang magpunta sa college.
Mm.
So ano ang solusyon? TESDA. At saka maraming mga yung technical skills, vocational skills na kailangan ng buwan na wala tayo. So anong dapat yan ang strengthen, yan ang uh, pag-ukulan ng resources, yan ang pondohan.
Checkbook.
At isang halimbawa, magkaroon ng school ng TESDA right at the heart of Manila, dito sa may Trinoma, sa halip na kung ano-anong condo ilalagay rin mga commercial, na kung sinong may-ari nun habang araw na sila nakikinabang, kung dyan maglalagay ng napakalaking TESDA school, dahil yan ang nasa heart ng mga M R T, L R T, kahit saan ka manggaling, sa Balintawak, sa Kwan, kahit sa South, sa North, nandyan ang center.
Uy. Yes.
Diyan dapat magkaroon ng very big uh, TESDA school.
Good.
Oo, hindi dun sa malayo.
Hindi lang sa commercial ginagamit. Yan ang proper or urban planning.
Yan.
Hmm.
Correct.
Galing.
Hindi, yung maring wala sa agenda, pero maiksi lang naman. Yung, kasi very important and hot issue din ito. Yung sa reform ng taxation.
Hmm.
Uh, ang solution, uh, babaan ng corporate income tax at saka individual income tax. Yung sa individual, talagang kailangan-kailangan yan.
Sobra.
Dahil yung, uh, yung brackets natin ngayon ay yung uh, maximum taxable na five hundred thousand.
fifty years ago pa yan, nineteen fifty-nine pa yan. Okay, nasa college yan na. No, nung time na four pesos ang one ang minimum wage. Oh, eh ngayon eh, kuha na. Eh, ang reckoning nila noong nineteen ninety-seven, no, as far as the top uh, bracket is concerned, uh, half century ago pa yan.
Okay.
Kaya kuwan. Ngayon, uh, nung sa time ni PNoy, yung proposal na i-reduce ang income tax uh, was shut down. Ang dahilan, eh paano, di mababawasan ang panggastos ng gobyerno.
Mm.
Eh yung napaka-obvious at saka clear-cut solution, uh, they are evading.
Ah, ito. Ah, ano?
Tinatago nila. Anong solusyon nun? Eh simple lang eh. Bawasan mo yung tax ng mahirap at taasan mo ang tax ng mayaman.
Mm.
Napakasimple.
Ah.
Eh dahil bilyones ang income niyan, tapos halimbawa i-increase mo yung V A T, eh yung uh, sinong magbabayad ng V A T, isang pamilya, iisa lang ang breadwinner.
Ayun.
Uh, halimbawa, uh, lima yung kasama, lima yung walang income, magbabayad ng increase sa uh, V A T.
Pati mahirap.
Dapat out of the question yan. Ngayon, ang isang problema lang, doon sa implementation na sinabi ni President Duterte na i-reduce ang income tax, halimbawa sa corporation, ang sabi nila, yung thirty percent gawin mo twenty-five percent.
Kalokohan talaga.
E di ang malaki rin ang mababawas dyan.
Mm.
Ang dapat dyan, yung uh, thirty percent, gawin mo lang twenty percent. Pero yung mga small and medium enterprises lang.
Yun.
Halimbawa, nung araw ganun yan eh. Nung nag-aaral ako, hundred thousand na income, twenty-two percent. Yun lang, excess over uh, hundred thousand ang thirty percent. Eh, yun ang one eh. Kasi pag unified ang one, it's high for the uh, low income at saka low naman doon sa high income. You cannot treat two contrasting situations uh, the same. Kailangan mag-discriminate ka, mag-iba ka.
Yun.
Yung mga malalaking uh, corporation na kamukha nyo, bilyones, na ang mga increase income niyan, saan dinadala?
Mm.
Sa abroad, sila John Gokongwei, et cetera.
Mm.
Sila Henry Sy, nasa abroad yung mga increase uh, income niyan. Eh ngayon, ang sinasabi ko nga, dito sa corporation, halimbawa, yung first ten million or first fifty million, gawin mo twenty percent, yung iba, i-maintain mo sa thirty percent. Kasi ang bawas, ang bawasan mo yun lang para sa mahirap, yung
Ganda yun, tama yun.
Yun.
Mahirap, oo.
mayaman hindi dapat. Kasi dapat malaki ang contribution ng mahirap, ng mayaman.
Mayaman.
Why? They have more uh, happiness uh, to enjoy. They have more benefit to enjoy. At pag nagkaroon ng, ng uh, indulto, ng chaos, et cetera dahil kulang ang pera, they have more happiness and enjoyment to lose. So they have to pay a premium.
I'd like to remind you that uh, my books, no, five books, no, kasi yung Conspiracies and Controversy, that the three books now are now available at the Amazon dot com. Mas uh, easier to get it from there kaysa sa mga bookstores dito dahil dito kino-consign mo, lugi, tapos eh hindi ka pa mababayaran.
Mm. Mm.
Dito, doon, simple lang, mura pa.
Mm, yun.
Napakamura, laki. Plus, um, the book of uh, Mar and my other new books will be coming by by August sa Amazon dot com din. Secondly, uh, I'd like to thank everyone dahil without this forum o this balitaan, ay wala tayong Koko Pimentel na Senate President ngayon. Dahil before nalaman ni Koko na siya na, ay dito natin nilabas yan. Uh, you're all witnesses uh, sa ating information. Plus, wala tayong Senate President kung wala naman yung ating chairman dito, si
Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw. Galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam. Galaw-gaw, kung tawagin siya'y ganyan, kangkarot, na trumpong tumatarang. Galaw-gaw, nakalilitong.